Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga giliw na tagapagsubaybay. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangangatawan. At kung ikaw, bago pa lamang po sa aking channel, ikaw po ay aking malugod na inyayayahan. Napindutin lamang po ang subscribe button at isali mo na rin po ang notification bell at nang sa ganon, updated po kayo sa mga videong aking i-upload. Nag-a-upload po ako ng tatlong video o mas mahigit pa sa loob ng isang linggo para mabigyan ko po kayo ng kasiyahan, kaligayahan at inspirasyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa mundong ibabaw. At bago po tayo magsimula mga kaibigan ay nais ko lamang pong pasasalamatan ang ating letter sender na nagpapatago sa pangalang si Cherry at isa po siyang frontliner. At sa ating mga kaibigan na mga frontliner po dyan, mabuhay po kayong lahat. And special thanks and shout out sa aking mga magiliw na tagapagsubaybay kay Oki Leone Dordas, Usok Vlog, Bibila Bichay, Chantel Jimenez, D G Ahod, Shasha Husain, Mary Grace S. Torres, Princess Catedrilla, Madeline Alota, Junilyn Hidalgo, Mian Malana, Malin Mangusan, Lancy, and Madar- Maradona T V. At sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat sa walang humpay na pagtangkilik sa aking channel. At ngayon po mga kaibigan, isang liham kasaysayan na naman po ang ating matutunghayan. Isang liham ng isang ina na isa pong frontliner. At narito ang nilalaman ng kanyang liham inspirasyon. Mahal naming Papa Jazz, isang masayang buhay po sa inyo at sa inyong mga giliw na tagapagsubaybay. Papa Jazz, itago mo lamang po ako sa pangalang Cherry. Isa po akong frontliner. At ang aking liham inspirasyon ay mayroong pamagat, Anak, babalikan kita. Dahil ito po ang sulat na ito ay handog ko para sa mga anak ng mga frontliner.
Papa Jazz, simula noong pandemya, minsan na lamang ako nakauwi sa aking pamilya. Ang COVID nineteen ang dahilan kung bakit pamilya ko kailangan kong iiwan, Papa Jazz. Para sa buong bayan, patuloy akong lumalaban. Higpit na yakap ang binitiwan sa pamilya kong iniwan, Papa Jazz. Nakita ko ang aking anak. Mga mata niya'y umiiyak. Luhang umaagos, sa labi pumapatak. Di ko alam kung paano humahalakhak, Papa Jazz. Pagtitiis ko'y kailangan, kahit sakit ang nararamdaman, kahit mata ko pa'y luhaan, pero hindi ko mapipigilan. Papa Jazz, tanging sambit, ikaw ay babalikan, kahit walang kasiguraduhan. Anak, yayakapin kita ng mahigpit, dahil magkita pa tayo ulit. Yan ang tangi kong sinasambit. Kahit sa trabaho namin, buhay ang kapalit. Ilang buwan hindi tayo magkakasama, pero pangako anak, at babalikan kita. Pangako, magkita pa tayong muli. Sana makita ko na ang iyong mga ngiti, upang ako ay di makaramdam ng pighati. Huwag ka mag-alala, ako sa iyo ay mananatili. Karagatan may handa kong tawirin, mga alaala ninyo'y aking damhin. Anak ko'y inyong ipanalangin. Sana pagbalik ko ako'y ay buhay pa rin. Ako'y iyong ipagdasal sa ating may kapal. Sana buhay ko'y magtatagal para makita ko pa kayo na aking mga mahal. Di ko alam kung makakabalik pa ba ako na buhay. O di kaya pagbalik ko isa nang malamig na bangkay. Di ko alam kung ito na ba ang huling yakap na aking matatanggap.
Yakap na sobrang sarap, kahit unti-unting dumidilim ang ulap. Anak, sarili mo ay ingatan, kahit tayo'y lahat ay nahihirapan. Alam kong ito'y ating mapagtagumpayan. Kasama natin ang Diyos sa bawat laban. Maraming salamat po, Papa Jazz. At hanggang dito na lamang ang lubos na nagmamahal at gumagalang, Chery. At para sa iyo, Chery, maraming maraming salamat po sa pagpadala po ng inyong liham inspirasyon. Ako man po'y sumasaludo sa inyo at sa inyong mga kasamahang mga frontliner na tanging ibinuwis ang inyong buhay o kayang ibuwis ang inyong buhay para sa lahat. Kayang tiisin na malayo sa pamilya para makapagserbisyo sa bayan. Naway maging isa kayong inspirasyon ng ating mga kabataan at ang kanilang mga pangarap ay mapagtagumpayan. Kaya kung ikaw, aking kaibigan, ay may kahalintulad din na ganitong mga kasaysayan, maaari lamang po ninyong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below. At nang sa ganon atin pong mapag-uusapan. At sa mga gusto pong ma-shoutout sa aking next video, maaari lamang po kayong mag-comment below. Dahil kumukuha po ako ng lima o mas mahigit pang commentator na aking ma-shoutout sa susunod kong video. Hanggang dito na lamang po. At ito po ang inyong D J Papa Jazz na lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsusuporta. Mabuhay po tayo at pagpalain po naman tayo ng Poong Maykapal.